Dabarkads Ryan Agoncillo, naghahanda na para sa Sabado November nine. Dabarkads Maine, namiss ng mga Dabarkads at mga legit Dabarkads, pero bakit biglang nag-walkout? Mga Dabarkads, nagkaiyakan sa dressing room. Ngayong Miyerkules nga November six, twenty twenty-four, ay talaga namang namiss ng mga Dabarkads si Maine, dahil muli na nga itong napanood live sa Eat Bulaga. At syempre, lalo na nga, ang mga legit Dabarkads netizens, na masayang makita si Maine, at syempre ang kakulitan nito sa Eat Bulaga. Na talaga namang namiss din ang Maine at Miles tandem sa Eat Bulaga, lalo na nga sa segment na Peraphy. Kaya naman, ay talaga namang muli ngang nakita ang kakulitan ng dalawa, lalo na nga si Maine sa segment na ito, na kung saan, ay talaga namang napaupo pa nga si Miles sa katatawa, dahil sa ginawa ni Maine. Yan nga, ay matapos ngang gayahin ni Maine, ang ginawa ng Peraphy player, na kung saan ay nilabas nito ang dila niya. Kaya naman, ay makikita nga dito ang naging reaksyon ni Maine at Miles, matapos itong gawin ng Peraphy player. Hanggang sa ginaya na nga ito ni Maine. Na inulit pa nga ni Maine, na kung saan ay nakatingin na siya sa Peraphy player. Dahil nga dito, ay makikita na nga ang mga nakakatawang naging reaksyon, ng mismong Peraphy player na unang gumawa nito. Lalo na nga si Miles na talaga namang tawang-tawa nga, dahil dalawang beses pa itong ginawa ni Maine, kaya naman, ay makikita na ngang napaupo na nga ito sa katatawa dahil sa ginawang ito ni Maine. Pero, sa segment pa rin na Peraphy, ay makikita din naman ang mga nakakatawang naging reaksyon ng mga singing queens, matapos na may sabihin si Boss Joey patungkol sa apat sa kanila na may hawak ng cards. Ito nga, ay habang nagbibigay ng payo si Boss Joey sa Peraphy player, na kung saan ay ayon nga kay Boss Joey, ay nasa pagpili na niya, o sa pipiliin na nitong singing queens ang kapalaran nito sa Peraphy.
Pero, biro nga dito ni Boss Joey, na hindi naman daw mapagkakatiwalaan ang mga singing queens, na may hawak na mga cards. Kaya naman, ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga singing queens. At ganun na rin nga si Bossing. May humamon pa nga sa mga O-Baby singing queens sa barangay, na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Tinakpan pa nga ni Bossing ang mata ni Queen Amber, dahil baka daw matakot ito sa mga singing queen sa barangay. Na matatandaang, ito din nga ang dahilan, kung bakit pabirong nag-walkout si Maine, matapos na ipaalam ito ni Allan K sa opening ng Eat Bulaga. Kaya naman, ay matapos nga itong sabihin ni Alan, na may gagaya sa mga singing queens, ay makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine. Hanggang sa pabiro na nga itong nag-walkout. Kaya naman makikita din ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads sa studio, nagulat na gulat nga sa ginawa ni Maine. Makikita pa nga ang mga nangyari sa backstage, na kung saan, ay muli nang makikita ang kakulitan ni Maine at Miles, kasama ang mga Dabarkads. Sa TikTok account ni Tito Sen, at sa F B Reels ng T V J. Kaya naman ay makikita nga ang mga pabirong pag-iyak nila dito, lalo na nga ang sinabi ni Miles, na masaya na ulit ang buhay nila sa pagbabalik ni Maine. Na nagulat pa nga si Maine, nang makita ang camera.
Kinaaliwan pa nga si Bossing at si Allan K sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba? Na kung saan, ay ginaya nga ni Bossing at Allan K ang mga nag-viral na videos ng mga sikat na fur babies, na mga bisita nila sa segment na ito. Gaya nga ng mga ito. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Samantala, kaabang-abang na rin nga ang huling sprint race ngayong taon ng ating Dabarkads na si Ryan Agoncillo, na kung saan ay naghahanda na ngang muli para sa huling sprint race sa Sabado, November nine. Kaya naman, ay hindi nga ito present sa Eat Bulaga ngayong Miyerkules November six, at syempre lalo na nga sa Sabado November nine. Na matatandaang, ilang beses na rin nating napag-usapan, mula nung unang schedule July thirteen at September twenty-eight. At ngayon nga, ay ang huling sprint race ni Dabarkads Ryan sa Sabado November nine. Na makikita na nga ang mga paghahanda na dito ni Dabarkads Ryan para sa Sabado. Na makikita din naman sa I G post na ito. Na syempre, ay maaari din namang mapanood ang Facebook livestream nito sa Sabado November nine, sa T G R Philippines Facebook page. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?